Binigay ni Tatang. Nilaga ko lang siya, mga kafengyo.
Nakaraan, sobrang ano nito. Makikita nyo yung nakaraang video natin. Napakadumi nito, mga kafengyo. Yun, what's up, mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong umaga ay nandito ulit tayo sa ating ano, mga kafengyo, bukid na tatamnan ng gulay kasi medyo okay-okay yung panahon ngayon, mga kafengyo. Hindi kagaya nung naglinis kami ni Tunying na nung nilinisan namin to na sobrang lakas ng hangin. Kasi ngayon, mga kafengyo, itutuloy natin yung hindi natin natapos na ginawa namin ni Tunying kasi nabungkal na namin tong dalawa, mga kafengyo, kailangan ko pang durug-durugin. Ngayon, meron pa tayong isang bubungkalin doon sa kabila na ano, kailangan nating tapusin. Kaya tatapusin natin, mga kafengyo, para matapos na tayo sa ating ginagawa. Para pagkatapos ng Chinese New Year, mga kafengyo, ang gagawin na lang natin ay magtitingin kung ano yung pwede nating itanim dito sa ating garden. So, ito na lang yung di ko pa naman na natapos, mga kafengyo. Itong part na to. Kasi malapit ko na rin siyang matapos. Kaya pagtsatsagaan ko na lang na sungkitin. Buti na lang, mga kafengyo, tinulungan tayo ni Tunying nung nakaraan. Kaya madali na lang sa atin ang magbungkal. Kasi nung nakaraan sobrang ano nito. Makikita nyo yung nakaraang video natin. Napakadumi nito, mga kafengyo. Pero dahil nga tinulungan tayo ni Tunying, yun, medyo naka ano tayo, nakabuelo tayo para linisin tong area na to, para tamnan yung area na to. Kasi kung mapapansin nyo yung dati nating ano, dati nating garden, di tayo nakakapagtanim dito sa dalawa na to. Kaya ngayon, susubukan natin siyang tamnan. Bali kung ginagawa natin, mga kafengyo, pinapatuyo muna natin siya. Pinapatuyo muna natin siya para madali siyang durugin, mga kafengyo, kasi wala tayong gamit na pandurog, kundi mano-mano lang talaga ang pandurog natin dyan. Kaya kailangan natin siyang patuyuin. Chinese New Year. Kasi ngayon, wala pang nagbebenta ng ano, wala pang nagbebenta ng mga gulay gawa ng nakabakasyon lahat gawa ng Chinese New Year.
Yan o. Diba, mga kapengyo? Pagkatapos natin itong bungkalin, i-sprayhan natin siya ng pangdamo para hindi lumago yung damo niya. Makapagtanim man lang tayo ng pang ano, mga kapengyo, pang ulam-ulam para makatipid kasi alam nyo, nandito sa Taiwan, yearly tumataas ang sahod, yearly din tumataas ang mga ano, bilihin, lalo-lalo na sa gulay, mga kapengyo. Kasi dito sa Taiwan, vegetarian sila eh. Kaya sobrang mahal ng gulay. Makalibre man lang tayo. Medyo nakakawala lang ng lakas to, mga kapengyo, pero okay lang. Ang importante eh, dahan-dahanin lang natin para makabuelo tayo na makapagtanim. Kasi sayang yung ano eh. Sayang yung araw. Siya pa yung matitipid natin sa gastusin natin pagdating sa pagkain, sa ulam. Ay. Huh! Natin to, mga kapengyo, para umpisa tayo ng panibagong ano. Pagod much. Pero okay lang, mga kapengyo. Yan talaga. Ay. Ha? Oh my God. Naubos yung lakas ko. Huy! Grabe. Ay, tuloy ulit, mga kapengyo.
At ayan mga kafengyo, tapos na tayong magbungkal doon sa tira natin nung nakaraan. Dahil medyo nagutom tayo mga kafengyo. Kukuha muna tayo ng pangpaano natin sa tiyan natin. May bayabas kasi dito mga kafengyo. Oh. Mga daming bunga eh. Kaya kuha muna tayo ng pangkain mga kafengyo. Gutom eh. Masarap to sawsaw sa suka mga kafengyo. Tamis. Mamaya pa kasi tayo uuwi mga kafengyo. Kaya pansamantala, kain muna tayo ng ano, pang ano sa tiyan natin para hindi tayo masyadong magutom. Daming bunga dito sa loob eh. Sarap naman, tamis. Masarap din kasi to pang ano mga kafengyo, pang tawid gutom. Kasi nung bata kami mga kafengyo, pag pupunta kami sa ilog, ganito yung kinakain namin, pang tawid gutom namin. Nag-aagawan nga kami mga kafengyo. Pag may nakita kaming punong bayabas, takbo! Hanggang sa bumababa na lang yung ano mga kafengyo kasi sobrang dami namin kumukuha.
Sabi nito kasi matamis talaga. Hindi tayo nahihirapan kagatin. Nakita pa ako. Ay! Ay. Ang gaganda pa ng bunga dun, ah. Suka, masarap dito. Suka ng sili, mga kapengyo. Ayun naman, mga kapengyo, ituturo ko kayo dito sa ano, repolyuhan ni tatay. Ayun yung cauliflower niya, oh. Yun pala siya ka ano, mga kapengyo, oh. Yung cauliflower ni tatay. Tapos dito, mga kapengyo, mga repolyo. Yun yung, dyan siya kumuha ng binigay niya sa amin nung nakaraan. Tapos ito naman, mga kapengyo, sa kabila ay ito. Sabi sa akin ni tatay, pwede pa daw magtanim ng ganito kasi winter pa naman daw. Oh, mga ganun, mga repolyo. Pero sa akin, mga kapengyo, yung pang summer na siguro itatanim natin. Kasi yun na lang yung ano natin, mga kapengyo. Yun na lang yung ihahanda natin pagdating ng summer, yung itatanim natin pang summer. Tapos magtatanim din ako ng papaya, mga kapengyo, kasi alam nyo, sobrang mahal din ng papaya dito sa Taiwan. Kaya susubukan ko magtanim. Ito naman, mga kapengyo, sa hilera na to, magtatanim tayo ng kardes. Kung alam nyo yung kardes, mga kapengyo. Di ko kasi alam yung Tagalog nun eh.
Yung parang ano siya, green peas mga kapengyo. Pero hindi siya green peas. Ayan. Tapos na tayong mag ano lahat, magbungkal. Tatlong hilera. Tapos yung ano mga kapengyo, yung mga dahon-dahon na nakikita nyo dyan, dyan na lang siguro yan para pang ano natin, pang yung pataba. Para maging pataba na lang siya. So nag-iisip ako ng ano mga kapengyo, baka may suggestion kayo kung paano durugin yung mga lupa. Kasi nag-iisip ako ng ano kung paano ko dudurugin tong mga lupa nito. Yung pala kasi na ginagamit ko kanina mga kapengyo, okay naman siya pero kaya lang parang matagal. Kukunin ko lang mga kapengyo. Para maano nyo din. Kasi ano lang naman siya eh. Di naman siya yung mga sibuyas yung itatanim natin eh. Basta naibaon natin yung mga ano, mga tawag doon, mga buto. Tutubo yan kasi maganda yung lupa. Nag-iisip lang ako kung paano magtatanim ng ano, magtatanim ako ng sibuyas. Sibuyas ang gusto kong itanim mga kapengyo eh. Pag ginaganito kasi natin, matagal, sobrang tagal. Kaya baka ganyan na lang siguro siya mga kapengyo. Kung baga magtatanim tayo ng sibuyas, doon lang siguro sa taas. Parte sa taas doon. Kasi dito, pag tinamnan naman natin to, sigurado tutubo yun mga kapengyo kasi maano tong lupa eh, basa. Inaantay lang natin matapos yung ay! Inaantay lang natin matapos yung Chinese New Year para makabili tayo ng mga ano natin, gagamitin natin, ay tatanim natin. Pero bago yan mga kapengyo, i-sprayhan ko muna to. I-sprayhan ko muna to para maging okay yung ano natin. Tapos, subukan ko munang magbungkal dun sa kabila. Dun sa ano pala natin, tatamnan natin ng ampalaya. Doon oh. Laki ng butas mga kapengyo eh. Butas ata to ng ano eh. Ano? You. Katakot naman to. Ang laki ng butas. Ang lalim. Ang lalim ng butas mga kapengyo. Baka biglang lumitaw ang ahas dyan eh. Katakot.
Ayan, mga kapengyo. Kinukortehan ko na siya para ready to plant na. Pagdating ng ano. Kikita yung improvement. Basta mag-focus lang talaga sa goal. Talagang mararating mo yung gusto mo. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Oh. Ayan, mga kapengyo, tapos na tayong magbungkal at ready to plant na to, mga kapengyo. Lahat naman na, ready to plant na tayo. So mag-aantay na lang tayo na matapos yung Chinese New Year para makabili tayo ng itatanim natin dyan sa tatlong parte na yan. Yan. Ayun. Ay, mga kapengyo. Tinira natin yung isa. Dalawa. Tapos dito, ready to plant na rin, mga kapengyo. Kaya, sa wakas, salamat sa Panginoon kasi binigyan niya tayo ng kaibigan na tumulong sa atin para maglinis dito, mga kapengyo. So, ayan. Uwi muna tayo, mga kapengyo, kasi hindi pa tayo nag-almusal. Medyo nagutom na rin ako. Dun sa kanina, okay pa kasi kumain tayo ng bayabas. Pero ngayon kasi, mga kapengyo, medyo nagutom na, kaya magluluto muna tayo. At dito na lang din tayo kakain sa garden. So tara, mga kapengyo, uwi na tayo. Medyo <laughs> nagkalyo na yung kamay ko. Nagkalyo, nag-ano, yung puputok na, mga kapengyo. Ayan o, lumobo na. So let's go, mga kapengyo. Oops, yeah. Ang ulam natin ay yung binigay ni Tatang. Nilaga ko lang siya, mga kapengyo. Kasama ang mabait kong kumpare. Tapos meron tayo ditong tinapa. Pare, kinamay ko na.
Oo, masarap na yan.
Oh. Ito kasi mga kapengyo, masarap to eh. Pare, talagang kinamay ko na.
Oo, mapapanood ko yan sa ABS-CBN Southern Tagalog.
<laughs>
Para mabati natin ang ating mga taga kababayan, taga Batangas.
Taga Batangas ano pare? Masarap ito yung sausawan pare. May sausawan tayo dito ano.
Yung ginabos.
Kain po, kain mga kapengyo.
Kain na.
Talagang sarap na pa. Tikman natin yung repolyo ni Tatang kung ano, kung matamis-tamis.
Hindi na pa pare, ito na ilagay sa freezer.
Sa inaamag pare. Kahit nasa freezer.
Ay, freezer.
Sarap ah.
Ito ko na po.
Sa pagbagong ani mga kapengyo eh.
Malasa.
Malasa pare.
Sarap pala.
Yung nasa ano kasi pare, nasa grocery wala na. Kumbaga na-stock na yun. Pero kung bagong ani yun talaga masarap.
Manamis-namis.
Nandun pa nga yung binigay mo sa akin pare.
Pagsahog na lang sabay-sabaw pare, no?
Si Boss Renz ata yan eh.
Ito nga. Saglit lang pare ha.
Sige pare, okay lang.
Napabuto lang.
Ah.
Napabuto lang pagkain natin.
Ah, okay lang pare.
Tawag yan.
Nandito kami sa garden, ayun pare.
Hello, para. Pare, pag-almusal ka muna, kita na kita eh. Ah, nakain kami ah. Kita na kami sa farm. Malasa pare.
Pare.
Sarap eh. Malasa. Pag nang isda ka pare, sama ka minsan.
Oo pare.
Yung sa akin. Nasa yung papel na.
Hindi tayo kakain.
Hindi kakain. Bibili ako ng baboy, ihaw ko doon habang nag-iisda ka.
Ay, oo pare. Maganda pare.
Pag nag-iisda kayo ni Tunying, luluto naman ako.
Tunying. Ah, sarap nun pare. Tagay natin tig isang beer.
Thank you, Lord. Salamat din kay Paring Manto sa masarap na almusal.
Ba, mga kapengyo. Best pare ko to, mga kapengyo. Busog na nga ako pare. Sobrang bilis, bilis ko mabusog eh.
Ulit ko ako.
Ilang tinapay ang kinain ko eh.
Pero ang sarap naman.
Repolyo pa, mga kapengyo.
Shout out nga po pala sa mga taga-Aya, lalo na sa mga batang sentro.
Batangas pare.
Aya, San Jose, Batangas po. Subscribe na po kayo, tsaka manood. Ng vlog ni Kapengyo Vlog.
Tamang-tama sana pag pumunta sa Alibod dito eh. Ubos sana to.
Ano to?
Lagutok eh.